For today's video guys, Yamaha Mio i one two five ay nagbubuga ng puting usok sa kanyang tambutso. So ngayon ang motor ni Bossing ay pinahome service niya guys. No, kasi nga nagkaroon daw ito ng pagbabawas ng langis sa kanyang makina. Ay syempre, para makita nyo kung totoo ba talaga ang sinabi ni Bossing, kung ito nagbabawas ng langis ay kailangan muna natin paandarin ang kanyang motor guys. Pero before natin sa paandarin ay check muna natin ang bunganga ng kanyang tambutso para ma-confirm na rin natin kung totoo ang kanyang sinabi yun, no? Ganun kakapal na ang carbon deposit sa kanyang tambutso. So indication na yan na nagbabawas talaga ng langis ang motor ni Bossing. So ito, ito, ito ay isang sakit ng mga M three guys, no? Kapag umabot na sa mga three to five years kapag sobrang gamit ng kanyang motor. So paandarin natin ang kanyang motor. Let's go! Confirm na confirm na totoo talaga ang sinabi ni Bossing na nagbubuga ng puting usok ang kanyang tambutso. So syempre guys, kapag mga ganitong problema, alam na natin, no? May ideya na tayo sa mga M three. Ito ay nagkaroon ng problema sa kanyang cylinder block. So syempre kailangan muna natin baklasin kanyang tambutso at saka U-box para masilip natin ang kanyang cylinder block at saka cylinder head. Natanggal na natin ang kanyang throttle body, ang head cover. So guys, ang timing niya pala before natin baklasin ay meron siyang palatandaan. Kita niyo bang guhit na yan na tinuro ko? So dapat sa guhit na yan guys, naka-posisyon ang guhit din na yan. Yang guhit na yan at may butas sa gitna, yan, dyan nyo silipin ang timing mark ng ating cylinder head. Kasi kapag sumubra at kulang, maaaring hindi yan darang ating motor. Mas maigi is bibigyan ko ng idea kung paano makuha ang tamang timing ng ating camshaft sprocket. So nakita nyo na ang timing. Next naman, ang galin, tanggalin natin ang apat na nut sa kanyang cylinder head. So kahit anong uh, position guys, walang problema yan as long as matanggal natin ang apat na nut sa ating cylinder head.
Okay.
So siyempre meron din dalawang alin na mataas na stud bolt sa, sa tagiliran ng ating cylinder head guys. So tanggalin natin ang kanyang plate. So kapag matanggal na natin yung dalawang alin na mataas sa tagiliran na alin five, ay pwede natin sikwatin ang kanyang cylinder head.
So yun guys, dito na natin makita ang mga palatandaan na may problema talaga ang kanyang block at saka piston. So shout out muna kay Bossing, hindi po natin makalimutan. Shout out sa iyo at salamat sa pagtiwala. So ngayon guys, ito na nga, confirm na confirm na nag-uoil na talaga ang kanyang combustion. So saan ba nanggaling yan? Wala iba guys kundi sa pag-penetrate ng oil sa ating cylinder head palabas sa ating piston. Check natin ang kanyang piston guys para makararo din natin. Yun oh, grabing oily no. Yan po ay nanggaling sa ilalim ng ating makina. Kapag medyo maluwag ng ating liner at saka piston, maghanap yan ng butas ang ating oil at dyan siya lumalabas sa ating cylinder block. So yan po ang nagiging resulta kapag nasunog yan sa combustion, automatic lalabas yan sa ating exhaust at magiging kulay puti. So indication na yan na mabawasan talaga ang ating oil sa ating makina. Ito, so, ito isa sa mga reklamo ni Bossing. Lagi daw na naubos ang kanyang langis kahit two weeks pa lang, no. Halos uh, isang baso na daw ang natira. So tanggalin natin ang kanyang block para masilip natin ang sitwasyon ng kanyang liner at pati na rin ang kanyang piston skirt o ating piston. So unti-untiin na natin ang paghila pataas. So i-check natin ang kanyang liner guys. Kahit itong mga motor natin ay maalaga sa oil, kahit tayo ay laging nag-P P M S, kapag umabot na talaga ang uh, edad ng ating makina or ating block ay magluluwa na talaga siya ng oil guys. Isa dito ay ang mga M three no, huh? Yamaha Mio i one two five. So check natin yung liner guys. Sigurado ako meron niyang mga hairlines o guhit-guhit. So baliktarin muna natin siya at try natin silipin dito. So nakita ko guys no, may part talaga siya ng mga pinong mga guhit-guhit. So dahil po yan sa pagbaba at uh, pagtaas ng ating piston rings. So lalo na ang mga carbon kapag nahulog, yan po ang nagiging uh, sanhi kung bakit nagkaroon ng hairlines ang ating motor. So tanggalin natin ang kanyang piston guys no, para malapit makita natin na malapitan. Pero sa part na yan, maklaro na natin guys no, nag-oil talaga ang kanyang piston head. So ibig sabihin, ang oil ay nakapenetrate na sa ating cylinder head at saka sa ating combustion chamber na nagka-convert ito ng puting usok. So kailangan muna guys, palitan natin ng bagong block set at syempre umabot na rin ang bagong order ni Bossing na mga isang linggo din ito ay in order ni Bossing ang kanyang bagong block set. So saka ito, uh, pina-home service niya ang kanyang motor. So ito, magpapalit din tayo ng bagong valve cell sa exhaust at saka intake at magpapalit din tayo ng bagong block set.
Ang mga block ng mga Yamaha, Yamaha M I O one two five guys ay walang rebore. So kapag nasira ito, automatic magpapalit tayo ng bagong block set. So sa part na yan, may nakita akong maraming hairlines, no? Diyan dumadaan ang mga oil natin na galing sa ilalim ng ating makina at nakakonvert ng puting usok kapag nasunog ito sa ating combustion chamber. So siyempre guys, papalitan na natin ito ng bagong block set. So at ito na nga ang bagong block set ni Bossing. So yan po ay standard, no? fifty-four. At ang brand ng ating uh, block set na nabili ni Bossing ay Motaro. So i-check natin ang laman guys kung kompleto ba. So kompleto siya sa base at saka sa head gasket, pati na rin ang gasket ng toser. So ang laman pa ng kanyang set is isang buong block. So napakaganda talaga ng brand ng Motaro guys. Proven and tested ito, no? Wala pa itong palpak. Ilang beses na ako nakapagkabit ng Motaro. Ito ay nabibili sa online, no? Sa Shopee ito nabili ni Bossing guys. Mura lang ito, no? Nasa mga one one daw. So check, ang laman din ng ating block set guys ay lock na dalawa. Tapos isang piston pin at isang set ng piston rings. So yan, yan po ang kanyang piston pin at ang kanyang piston pala. Yun, no? Para siyang genuine tingnan, no? Pero napakamura lang po niya pagkakuha ni Bossing sa online. Saka marami ding reviews, no? Goods na ang reviews ng uh, Motari ayon kay Bossing. Na-check niya yan sa seller. So ito piston rings kasama na sa inclusion ng ating block set. Siyempre ang pinaka-importante ay ang ating bagong block set. You know, parang genuine tingnan, no? Pero gawang Motaro lang yan, no? So yun, di ba? Ang layo talaga. Kahit gaano pa kalaga ang ating motor ng oil guys, kapag umabot na talaga sa kanyang lifespan ang block, may pagkataon talaga na magkaroon talaga ng pagbabawas ng langis. Yan po ang mga palatandaan na ang ating uh, block is meron na siyang tama, no, o mga hairlines. So ikabit na natin ang kanyang piston at saka piston rings sa kanyang connecting rod. At siyempre pagkatapos ikabit na natin ang ating bagong block. Dito sa part nito guys, medyo madali lang po papasok ang ating rings sa ating liner kapag nilagyan natin siya ng oil ang mga piston rings at oil ng ating liner. So kailangan is yung gap ng ating piston rings is magkahiwalay, no? Depende na sa inyo kung saan nyo lagay. Ang sa akin, yung itim na piston is nasa first compression ring, ang pangalawa is yung kulay puti. Tapos ang kanya namang gap is isa sa babaw na gap, isa din sa ilalim, para malayo ang kanyang distansya. Kasi yung rings natin guys, sa loob ng ating liner, habang tumatagal umiikot yan ng padahan-dahan. So kapag kayo ay nagbabaklas sa inyong motor o kayo ay nagdi-D I Y, so i-check nyo yung oil, uh, oh, uh, piston ring.
Okay.
So kapag na-check yung piston ring, doon yung makita na ang piston ring ng ating stock na motor is halos na magkatabi. So yan po ang palatandaan na umiikot ang ating piston rings. Sa original pagka, uh, manufacture dyan is hiwalay talaga yan, malayo ka na ng distansya. Pag binunot mo siya is halos magkatabi na. So kapag nag-install man kayo ng bagong piston rings guys, so dapat may gap din, isa sa babaw, isa sa ilalim, para maiwasan natin ang, uh, pag, uh, leaking ng oil sa ating piston. No?
Siyempre, napaka talaga yung oil escape at saka yung dalawang oil ring. So nagpalit tayo ng bagong valve seal nyo. Yan po ay replacement lang nabili kasi yung motor ni Bossing ay Sunday pa natin yung ginawa. At siyempre, ba, tapos na natin mag-grind ang ating cylinder head guys. You know, malinis na siya, no? So pwede na natin siyang ikabit sa kanyang makina. At siyempre kailangan din walang singaw yan guys ha. Kasi sensitive po ang uh, balbula ng ating uh, Mio i one two five. So kapag mala, may singaw yan o tulo, asahan nyo loss of compression ang maging resulta at walang tamang minor ang ating cylinder head. Mahirapan kayo ibalik ang minor kapag nagkakaroon siya ng singaw.
Okay.
Mas maigi is maganda talaga ang ating pagbabalb uh, grinding o pagbabalb lapping. So ikabit na natin ang ating apat na nut na tinanggal natin. Siyempre yung washer na malaki guys, yung plate, may arrow position yan. Sa ilalim yung nakaposisyon sa exhaust. Tapos ilagay natin dalawang stud bolt na alin sa tagiliran sa loob ng ating block. Baka makalimutan nyo guys. So siyempre tapos na natin may symbol ang block at saka head. Ay siyempre ang kanyang uh, camshaft sprocket na naman. Yung timing niya guys. So ito yung tinuro ko kanina, yung guhit is nakaharap sa ibabaw kasi yung guide sa likod is nasa ibabaw din nakaposisyon. So yung butas na yan guys, no, meron niyang guhit. At the same time, sa likuran din na bahagi is meron din guhit yan. Dapat po nagka-coincide yan at naka-timing. Yan tinuro guys, meron niyang guhit kanina, di ba? Yung tinanggal natin ang kanyang camshaft sprocket. Dapat yung guhit na yun at sa, dito sa labas is nagka-coincide. Kasi sa sumubra o hindi nyo makuha or kulang, uh, may possible na maka-experience kayo ng hard starting or mahirap siyang paandarin. Ang valve clearance naman ng ating valve guys sa intake at sa exhaust is magkaiba. Depende na rin sa inyo kung gagayahin nyo sa inyong uh, U-box. No? Dito nyo makita guys, ang intake is zero point zero six, ang clearance to ten, no? zero point ten. So klaruhin lang natin guys yung uh, valve clearance. At sa, sa exhaust naman is medyo maluwag siya ng kaunti guys, no? Nasa mga zero point two three to twenty-seven. Depende sa inyo guys. Pwede rin uh, kung wala kayong feeler gauge, pwede lang estimate lang as long as meron siyang valve clearance. Kasi kapag wala siyang valve clearance is hard starting ang ating motor pa rin at possible magkaroon siya ng loss of compression.
Okay.
So linisin na natin ang kanyang throttle body guys. Yun, klarong klaro, malubi na siya, no?
A few minutes later.
At ito na nga, tapos na ang ating trabaho guys. Nalinis na natin ang kanyang throttle body. Nalagay na natin ang kanyang head cover, block, at saka piston, at saka ang kanyang cylinder head na install natin. At syempre ang kanyang battery. Ang the best ating gawin ay syempre paandarin natin ang kanyang motor. Let's go! Yes.
Kaunting advice lang, kapag tayo ay nagpapalit ng bagong block set, ay dapat meron tayong tamang break-in period guys, at least mga one week, thirty to forty lang ang takbo, no? Para maiwas, maiwasan natin magkaroon ng overheat o masisira ang ating block at saka piston.
Okay.
So yun lang guys, no? Sana may natutunan kayo sa ginawa natin video ito, kahit hindi siya full, full video or step by step, ang importante is nakabit natin. Maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Right safe, God bless.